Yo! Sa video na ito ay ibabahagi namin sa inyo ang aming ginawang pag-aalaga ng mga day-old chicks na pugo pagdating nila sa aming farm. Pagkalipat sa mga brooder cage ay agad naming binigyan ng chick booster. Importante na ang inyong patuka o feeds ay magbibigay ng sapat na sustansya para sa tamang paglaki. Inihanda na rin namin ang kanilang inumin na may halong dextrose powder para makarecover sila sa tagal ng biyahe. Naglagay din kami ng graba sa painuman nila para makontrol ang kanilang pag-inom at hindi sila mahulog sa tubigan. Wala munang tulugan at mayat maya ay kailangan silang obserbahan para maiwasan ang mortality. Madaling araw ay nag-refill kami ng patuka dahil hindi sila pwedeng maubusan ng kakainin. Kinabukasan ng umaga ay pinalitan na ng plain water ang kanilang mga tubig at nakita rin namin na masigla na sila dahil nakapagpahinga at nakakain na rin sila. At pagdating naman sa hapon ay nagsimula na kaming maglagay ng vitamins. Mahalaga ang paglagay ng vitamins sa kanilang mga tubig dahil tutulong ito sa paglakas ng kanilang resistensya at para makaiwas din sa mga sakit. At dahil hapon na ay nagsimula ng lumamig ang klima, kaya naglagay kami ng plastic upang makadagdag sa init na kailangan ng kanilang katawan. Abangan nyo ang mga susunod naming updates. Ingat!